Kumalas na sa kanyang kinabibilangan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group at kusang nagbalik-loob sa pamahalaan sa Calbayog City, Samar. Ang ulat mula kay Patrolwoman Maria Elena Siangan.
Balik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng 1st Samar Provincial Mobile Force Company sa Barangay Palanas, Cara, Calbayog City, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng mga tauhan ng 1st Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang 84th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng 1st Samar PMFC para sa facilitation at assessment ng kanyang posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng pamahalaan. Hinihikayat ng ating mga autoridad ang mga natitirang kasapit taga-suporta ng CPP, NPA, NDF na magbalik loob sa ating pamahalaan at makiisa sa iisang layunin na labanan ang insurhensya at terorismo para sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Elena Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa Patrolwoman Singian.